Disclaimer. Ang podcast na ito ay for informational and educational purposes only gamit ang artificial intelligence or A I na pwedeng magkamali. Kaya kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw sa iyo, kaibigan. Welcome ulit sa ating kwentuhan dito sa podcast kung saan lagi nating sinisilip ang mga ideya na pwedeng magpalalim sa ating pagkaunawa sa buhay. Recently, may napanood akong sobrang nakaka-inspire na video sa YouTube channel ni Gregg Braden. Ang title nito ay The Science of Conscious Creation at kasama niya rito sina Lynne McTaggart at Bruce Lipton. Grabe, habang pinapakinggan ko sila, parang binuksan ang isang pinto sa pag-iisip ko tungkol sa kung gaano kalakas at kakaiba ang kapangyarihan ng ating kamalayan o consciousness. At syempre, gusto kong dalhin sa iyo ang mga natutunan ko. Consciousness beyond the five senses. Alam mo, madalas iniisip natin na ang mundo ay umiikot lang sa limang pandama natin. Paningin, pandinig, pangamoy, panlasa, at pandama. Pero ayon sa kanila, lampas pa pala doon ang kaya ng ating kamalayan. Kaya nitong kumonekta sa impormasyon, hindi lang sa kasalukuyan kundi pati sa nakaraan at hinaharap. Isipin mo na lang, parang meron tayong natural na wifi na kumokonekta sa isang mas malawak na reality. Hindi lang tayo limitado sa kung ano ang nakikita ng mata o naririnig ng tenga. Kaya minsan siguro, may mga pagkakataon na parang may gut feeling ka o biglang may premonition na may mangyayari. Iyon ang tinatawag nilang extrasensory connection ng consciousness, quantum physics and mutable reality. At pagdating naman sa quantum physics, dito mas nakaka-amaze dahil ipinapakita ng science na ang matter o materia ay hindi pala fixed. Nabubuo at nababago ito depende sa kung sino at paano ito inoobserbahan. Parang ganito, isipin mong may isang pelikula sa sinehan. Ang nakikita mo ay depende kung saan ka nakaupo. Kung nasa harap ka, mas malaki ang mukha ng artista. Kung nasa likod ka, mas buo ang buong eksena. Ganon din daw ang realidad, hindi ito solid at permanenteng nakapako. Nababago siya depende kung paano natin tinitingnan. At dito pumapasok ang lakas ng ating pag-iisip. Kung ano ang pinagtutuunan ng pansin natin, iyon ang nagiging realidad natin. Intention experiments.
May mga eksperimento ring ginawa tungkol sa intention. Halimbawa, may isang grupo ng mga tao na sabay-sabay nag-focus ng isip para tulungan ang isang komunidad. Ang resulta, bumaba ang antas ng karahasan sa lugar na iyon. May iba ring eksperimento na nagtutok sa mga halaman at napabilis ang paglago ng mga ito. Kung iisipin mo, parang simpleng dasal o sama-samang pagdarasal lang yan. Pero sa science, tinatawag nila itong collective intention. At ang conclusion, may epekto talaga ang sama-samang kamalayan ng tao. Ibig sabihin, kapag nagsama-sama tayo para sa iisang layunin, peace, healing, o growth, may tunay na nangyayaring pagbabago. Time is not linear. Isa pa sa nakakagulat, ang oras daw ay hindi linear. Hindi siya simpleng tuwid na linya mula past, present, future. Ayon sa kanila, pwedeng makaapekto ang ating kamalayan sa nakaraan at sa hinaharap, at sa gayo'y mabago ang kasalukuyan. Parang pelikulang Back to the Future o kaya The Butterfly Effect. Kung ano ang nangyari sa nakaraan may impluwensya sa ngayon, pero dito mas malalim. Yung isip mismo, pwedeng maka-access ng impormasyon mula sa iba't ibang panahon. Kaya kung minsan may mga tao na nakakaramdam na parang nakita ko na to dati o deja vu, maaari itong pahiwatig na hindi ganoon kasimple ang oras gaya ng iniisip natin. Mind-body connection. At syempre, hindi mawawala ang usapan tungkol sa mind-body connection. Ayon kina Gregg Braden at Bruce Lipton, sobrang lakas ng impluwensya ng ating paniniwala sa katawan natin. Kung naniniwala kang gagaling ka, tumutugon ang katawan mo at mas gumagaan ang pakiramdam mo. Pero kung lagi kang negatibo, mas mabilis bumabagsak ang resistensya at mas lumalala ang sakit. Parang placebo effect na madalas ginagamit sa medical studies, binigyan ka lang ng sugar pill, pero naniwala kang gamot yon at gumaling ka nga. Ibig sabihin, hindi lang gamot ang nakakaapekto, kundi ang paniniwala natin mismo. The risks of technology. Ngayon, dito papasok ang warning nila tungkol sa teknolohiya. Oo, malaki ang naitutulong ng mga gadgets, apps at A I. Pero kapag sobra tayong umasa dito, baka unti-unting manghina ang likas na kakayahan ng katawan natin. Isipin mo, dati kabisado natin lahat ng phone numbers ng barkada. Ngayon, wala na. Lahat nakasave na sa phone. Pati birthday, si Facebook na ang tagapaalala. Ang tanong, paano kung mawala ang internet at gadgets, kaya pa ba natin? Kung hindi natin gagamitin ang natural abilities ng katawan at isip, para itong muscle na unti-unting nanghihina.
Unleashing our extraordinary potential. Kaya ang pinaka-closing point nila, extraordinary tayong mga tao. May pambihirang potensyal na nakatago sa loob natin, at kung matututo lang tayong kilalanin at i-unlock ito sa pamamagitan ng tamang pag-iisip, intensyon, at kamalayan, mas magiging handa tayo sa mabilis na pagbabago ng mundo. Hindi lang tayo basta nakikisabay, pwede tayong maging leader ng pagbabago, innovator, at higit sa lahat, mamuhay ng mas empowered at mas makabuluhan. Kaya ang tanong ko sa iyo ngayon, kaibigan, paano mo gustong gamitin ang kapangyarihan ng isip at kamalayan mo? Para bang sa healing? Sa pag-abot ng pangarap? O sa paglikha ng mas mapayapang mundo? Kung gusto mo pang mas lumalim dito, i-check mo mismo yung video, The Science of Conscious Creation sa YouTube channel ni Gregg Braden, kasama sina Lynn McTaggart at Bruce Lipton. Sigurado ako, marami ka ring mapupulot doon. At dito ko na tatapusin ang ating kwentuhan. Tandaan mo, mas malaki ang kakayahan mo kaysa sa iniisip mo.